Nagpahayag ng buo at solidong suporta para kay Pastor Apollo C. Quiboloy ng The Kingdom of Jesus Christ ang Moro National Liberation Front o M N L F Davao City State Revolutionary Committee kasabay ng selebrasyon ng fifty-sixth founding anniversary ng samahan.
From your M N L F brethren, brothers and sisters, we support Pastor Apollo Quiboloy. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Kilala si Pastor Apollo bilang isang individual na may malaking respeto at kumikilala sa paniniwala ng ating mga kababayang Muslim. Sa naging pagtitipon, inihayag ni Attorney Emmanuel Fontanilla na bilang abogado, hindi nila nakikitaan ng anumang bahid ng katotohanan ang mga ibinabato kay Pastor Apollo. Anya, nakakalungkot na ginagamit ang Senado para mag-akusa ng mga inosenteng individual. Ayon naman kay Rolando Aziz Monk Olamit, Secretary General for Political Mobilization and current State Chairman ng M N L F sa Davao City, na hindi umano makatarungan ang ginagawang trial by publicity kay Pastor Apollo C. Quiboloy. Nagpahayag din ang ating mga kababayang Muslim ng M N L F ng kahandaan nitong lumaban para sa katarungan kay Pastor Apollo. Sa kabilang banda, ang kanilang panawagan sa kasalukuyang pamahalaan ay katarungan para kay Pastor Apollo at pagkakaisa para sa taong bayan at sambayanang Pilipino. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, ito si Kyra Gaspe para sa North Central Luzon News Media.